Tayo kabila daan yan.
Oo, sa kabila. Ay, tama ka. Sa kabila tayo dumaan.
Naglalakad kami ngayon. Malayo.
Uy,
Yan o, si ano, Lira.
dito tayo.
Lakad. Papayat na to pag naglakad. Laging naglakad sa bundok, papayat na.
Ay, ito na silang lang. Taga-bundok na.
Bakit mo ginamit yung ano yung sasakyan ni Nung Sulit?
Kailan?
Hindi,
Eh, si Winnie.
Ito doon. Bukid. Bukid ng Masbate. Ibang klase ang ano rito sa Masbate. Pag may patay sila, hindi na nililibing sa sementeryo.
wala na kami sa bahay.
Ano na, nililibing nila sa sarili nila lupa. Katabi pa ng bahay nila. Yun ang ano nila dito. Parang nakasanayan. Hindi katulad sa ibang lugar na nililibing nila pag may patay sa sementeryo. Dito mismo pag may patay sila, nililibing nila sa ano, sa sariling lupa nila sa tabi ng bahay nila. Kaya minus gastos kumbaga. Ganun yun. Kaya ganun ang ano nila dito sa ano, sa Masbate City, dito sa Barangay Burabod, Placer, Barangay Burabod, Placer, Masbate City. Ito sila. Dito ako ngayon naglalakad sa lugar ng Barangay Burabod sa bundok.
Bahay.
Ayan ang bundok, makikita nyo.
Kanino ba yun?
Ganun ang patakaran daw nila dito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung isang namatay na sa pamilya nila na nilibing lang sa sarili nilang lupa.
Kanino ba yun? Anong pangalan Kanino?
Sige, i-post ko muna to. Continue tayo.